Inagawan na ako ng ano, ng ano, ng prinsesa. <laughs>
<laughs> Ay, sama na tayo kay Jamela. So mga kusina, uh, punta po ako dun sa ano, sa kila Jamela, nag-ano ng ano, ng buhangin. So let's go mga tuta guys. So mga Rico guys. <laughs> Saan si Jamela? Sako ka? Siya magsasako si Jamela. Kasama yung nanay niya.
Mag-prepare na kami ta ano, magbubuhos.
Bukas buhos. Mas mabuti yung naka-prepare na yun, no?
Mm-mm. Hmm. Magbubuhos buhos. Mga ano na.
Buti yung ano, yung buhangin, magian lang pagpalahin.
Eh, natapos na namin yung ano, yung graba.
Yung graba pagpalahin mo, mabigat yun.
Mm-mm.
Doon sa amin, ano, yung graba kasi pag, ano, pag nagsasako, bigat, ano, palahin. Minsan, lima ang, ano lang, <laughs> laman sa pala.
Mabigat talaga eh.
Bigat. Ganyan kalaki, oh. Mm. Yung iba, tilti, ay, yung ano, yung ikaw na mismo nag-ano, nagtitiltig, nagbibiyak-biyak.
Yung mga bato talaga.
Oo, nay.
Sa amin, sa amin dito yung mga crusher, ganyan.
Meron na ngayon doon, mga ganyan, oh. Itim. Doon kasi yung dati, ano, sariling biyak mo na lang.
Oh, maganda doon.
Puti yun. Yun doon, may nagtatambak doon eh.
Hmm? Ako na magganito, ta mag-ano ka na. Maghakot ka na.
Yan si Jamela magdadala.
Oo, ako taga-hakot. Kami lang dalawa naghahakot.
Ah.
Gusto mo nakabaktot ka pa sa akin?
<laughs> Try mo, try na. <laughs> Imbis di ka mapagod nun, napapagod ka pa nun. So, ayan na.
Parang hindi nga.
Sundan mo na si Jamela.
Oo. Ay!
Ah, Tiwala lang.
Sasama tayo kay JAMELA.
Sunod ka.
Ay, maiwan si nanay.
Oo, sige lang.
Yan mga kakusina, sa mga gusto ng
Magpatrabaho ng bahay.
ano, labor.
Oo, andito lang si JAMELA. Reading, ready. <laughs> Bawal baba ang sahod. <laughs> So, ayan. Mag-akot si JAMELA kasi para magamit sa pagbubuhos doon. Ayan, sumasama ako eh. Magian lang, JAMELA.
Magaan lang siya. Try mo.
Mm. Bawal ako. May la- magkakaano ko pag nag-ano ko nagbuhat.
Mag.
Ah, maglala yung lagnat ko.
Ay, may lagnat ka?
Oo. <laughs>
Ay,
May lagnat kasi ako ngayon mga kusina. Bumili nga ako ng gamot kinanay. Ayan, so dadalhin to doon.
hawaan ka natin ni Kuya Laro.
<laughs> Baka. Awaan ako eh. Di, pag alis pa talaga, ano, yung panay, ano ko, sa sipon. So, ayan, dito na po, nakarating na po kami dito. Kaya naghakot niyan lahat.
Mm.
Hmm. Yung kapatid ko din, ganyan, pag nag, siya, siya ang taga-buhat kasi bawal akong magbubuhat din siya. Dala ako magkasakit. So, ayan, balik na naman kami doon at yan ang bahay ni JAMELA. Pabalik kami doon. Ay, doon sila, oh.
Maghalo daw kasi sila bukas eh.
Ha? Bukas? Maghahalo sila bukas? O, kasi tapos na eh. Tapos na maglagay ng porma. So, ayan mga kusina, bumalik kami doon kasi naghahakot pa si JAMELA. Sunod-sunod lang tayo.
Tagal ka niyan, Nay. Pag walang katimbang, Nay.
Sakto yan habang nagbubuhat.
<laughs> Sakto talaga.
Diba? Bye-bye.
Sige. Ayan, so dito muna tayo saglit mga kusina. Ayan si Jamela. Tapos habang dito si nanay, nag-ano, sa sako.
Hindi na ako na mag-vlog ka na.
Hindi.
Mag-vlog ka.
Ayusin natin.
Hindi na mag-vlog ka na para ano tayo.
<laughs>
Nanay.
Oh. Oh.
Lalaro.
Doon ka na, doon ka. Doon ka.
Ayan.
Ayo buat
Doon ka na.
Ah?
Kanina pa po pala dito nag-ano na, nagsako na eh.
Hmm. Ay, doon ako nagsako kanina, oh. Sa bahay.
Ay, doon.
Sa ano.
Ah, meron din tambak doon.
Yung pag-aanuhan nila bukas,
Hmm.
tinanggalan ko.
Ah, paghahaluan nila bukas.
Tinanggalan ko para may paghahaluan sila.
Maya, Maya bibigay ko.
Ah.
Tito ko yun. Meron muna.
Ayun na. Doon kasi, ano, pala ng pala ka lang doon, lagay ng sako kasi yung balde na yung ano, nilagyan ng butas yung ano.
Ano ano yun? Bumagkira pag bumabara yan.
Ay, may bu- mayroon kami noon na wala.
Mm-mm. Kasi sako ng sako ka lang, ayan, tumutulong yung bata.
Ewan ko.
Wag na, wag na.
Ayan.
Apo ko na to.
Oo.
Apo ni ni ano, Tatay Puloy.
Ah, ano ni Tatay Puloy, di mo yan kaya. Anuin mo lang.
Mag-isa lang. Mag-isa lang siya na apo.
Isa pa lang.
Mas maganda talaga yung may katulong na yun, no?
Hmm. Wala kaya yung mga anak ko nandun sa Maynila, ayaw payagan na umuwi.
Mm.
Yung amo nila.
Ano talaga.
Ay, unti-untian na lang to.
So, ayan si JAMELA. <laughs>
Kakamasal na ako.
Kakamasil ka na.
Magkakamasal na ako.
Okay lang daw yun. Hindi naman nawawala daw yung kagandahan mo, JAMELA.
Ay, talaga.
Ay. <laughs>
Inborn na yan eh. Baka sabihin ng mga viewers mo, ang yabang ko.
Ano?
<laughs>
Eh, <laughs> hindi naman. Uy, bira lang ang ganyan na babae.
Ha? Nare. Magubat, parang nagpapasa ng isang sako. Karinahin ko tatlo eh.
Pa napasan ko yan dati. Pasan ko. Hmm.
Talaga.
Oo, nung nag-ano, walang, walang katulong si Papa magkakot sa ano, dahil nagbenta, si, nagbenta sila ng ganito. Tapos, hagdan pa yun. Pataas pa, akyat namin sa taas.
Pasan? Ganito ka dami?
Pasan! Oo, ganyan kadami.
Ay, hindi ko yan kaya.
Kaya, binawalan na din ako mag-ano, buhat. Kasi, nung ano na yun, time na yun, nagbuhat ako. Naka twenty sakos bawat isa sa amin. Kay Papa, ano na, sa thirty sacks. Pag natuyuan ka kasi ng ano, ng pawis sa likod.
Ang dami.
Hmm. Tapos sabay pa, sabay ang ano, pilay.
Naliligo pa nga ako eh, pagkatapos.
Bawal yan. Mabilis magkaano.
Bawal nga. Ma.
Pasman yan. Kailangan mo na, buti kung hindi galing ka sa ano. Kundi, pahinga ka ng ano, dalawang oras. Mahirap yung ano. So, ayan, mag-akot si JAMELA. Buti nga, may gamit kang ganyan. Ako doon, doon sa amin. Ano.
Buti nga na-invento yung ganito.
Oo. Doon sa amin, kahit may ganyan na doon sa, ano ba yan, wala. Pasan kami.
Ah.
Hmm, hagdan kasi yun, di yun makakadaan yan.
May ganyan dun sa ano, sa mga sa palengke o kaya sa mga ano, sa kabihasnan.
Oo. Oo nga, nay. So, ayan, naalis na si JAMELA. Ang gahakot siya. Ito muna tayo, mamaya na tayo sama kay JAMELA.
Anim na kubiko ito, kami lang dalawa nag ano, naghakot.
Mm. Ganda nga po yun eh.
Di rin makahakot. <laughs> Di man makaano si Papa niya, ta may ano naman siya, may hika.
Oo.
Kaya kami-kami na lang.
Mahirap pag may hika.
Sana lang.
Nagmi-maintenance yan.
Mm.
May high blood pa.
Ay, naku, yun na malala.
May hika pa.
Ako din, bago pumunta dito, sabi ni mama, oh, huwag ka magpatuyo ng buho, ng ano ha, <laughs> ng damit.
Oo nga, oh. Pero hindi ako maligo. Mag-ano lang ako, magpunas at saka hugasan ko lang yung katawan ko.
Oo. Pas mapapasmang ano eh, abot eh.
Kung
Mahirap pa naman magkasakit.
gusto ko pang mabuhay.
Oo nga na eh. Mas maganda yung makakasama pa family.
Salamat nga sa mga nag-sponsor sa amin.
Oo. Oo nga, mas ano.
Kung hindi si Kuya Noli. Eh, kaya salamat sa mga nag-sponsor. Mas ano pa si Kuya Noli. Kasi daan na na ano, na-sponsoran kami.
Mm. Doon din sa amin, si Kuya Noli din siya yung daan din kung paano, bakit kami nagkakuryente.
Kung hindi yung pathway, hindi ako na ano,
Hindi ka na ba-vlog?
hindi ako nag-vlog. Mahiwagang pathway na yun.
Ah, kaya pala tinawag si ano, si JAMELA ng Reyna ng Patway.
Prinsesa, ako ang reyna.
Oo.
<laughs> Kaya laging kami ang nag-aano, laging ako ang nakikita nilang tumutulong dito sa pathway.
Kaya pala.
Kaya tinawag ako ni Kuya Noli na, na reyna ng pathway.
Hmm. Kaya po pala.
Ngayon, inagawan na ako ng ano, ng anak ko. Siya na ngayon ang prinsesa. <laughs>
<laughs> Hindi pa rin naman kasi andyan, andyan ka pa naman po, ano, ikaw nanay, oh, prinsesa siya.
Oh. Ah.
Eh, si JAMELA. Ang bilis mo makabalik.
Ang ganda kasi yung daanan, kaya yan.
Oo. Hindi, ang ganda si Nay kasi pantay lang. Oo. Bilis ka agad makaabot. Ay, sama na tayo kay JAMELA.
Maganda talaga pag ang babae tumutulong kahit sa ano, lahat alam ang gawain sa ano. No? So, yan, sama tayo. Hi, Ate Bidang. Di pa. Ay, si JAMELA.
Matres mo.
Oo. Oh, Rugado ang matris. Dakol. Dami pa. So, yan. Punta ko po. Sama tayo kay ano, kay JAMELA. Kaya pa yan.
Buti na lang talaga may pathway.
Oo.
Maganda na yung ano, yung hilahin, no?
Yan. Ah, daan. Pag ano, pag ganyan.
Hindi ka na mapapagod.
Mm. Pag ano kasi, ano eh. Pag ganito. Oh. Ate Bidang. Kape.
Kape, tinapay.
<laughs> Di na yan ang kape.
<laughs>
Tinapay din sa kanya.
May kape, may tinapay.
Ayan. Siya lang. So, ayan. Nagkakape kasi ako mga kusina. Ayan na. So, ano, sige.